Hello, hello mga beshi! For today's mini vlog, ayan, first day of school mga beshi. Papasok na ang aming mga estudyante. So, ayan, ready na ang kanilang mga uniform. Kain na ng kanilang breakfast. So, ang breakfast nila is noodles, homie. Ayan, baka naman homie, char. So, after nila kumain ay naligo na sila at nagbihis at nang magtatali na sila ng necktie, puro mama, mama, mama. Ayan. So, inayos na ng dalawa ang kanilang baon. Yung isa ay hindi nagbaon. Distribution of allowance na. Sana all binibigyan ng allowance. <laughs> Tapos ayan, nagsuot na sila ng kanilang mga I D. Nagpulbos konti. Ganyan sila. Pulbos lang, sapat na. <laughs> Eh naman dyan, kung ready na kayong pumasok. So, ayun, nag-A naman ang dalawa at pati na rin si Papa, pero yung isa seryoso. So, ayan, umalis na sila, pero nung nandun sila, biglang sumigaw, stop! <laughs> Char. Naiwan yung cellphone ko, sabi nung isa. Eh, dear to the rescue si mother at itinakbo ang cellphone. And then, Tita Duty, nakaligo at nakabihis na rin ang aming pamangkin at ako ang nagtali ng kanyang buhok. So, may mga pinakita siya sa akin noon na video ng pagtali ng buhok. Gusto daw niya ng mga ganon. So, I tried my best. So, ayan, tapos na siya at hindi muna siya nagsuot ng uniform kasi gusto daw niya yan. Para lang siyang a-attend ng meeting. O, diba? Sana all. And then, eh, pasok na.